Hanggang sa muli. Ito na.
100 na.
Oh. Nanay! Oh. Challenge ako.
Oh.
Gusto mo 100?
Oo, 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 oo.
Ano, pag kumanta ako, dudugtungan mo yung hanggang sa muli. Tapos ikaw yung eh, ganun ka, ah. Pahabaan na. Kailangan mahaba. Oh. Hanggang sa muli.
<laughs> No, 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 no.
Tita, may napanood akong challenge. 100 ako. Sige. Kailangan kakanta ka. Kumakanta ka naman. Eh, ngayon, di ba alam yung kanta ng hanggang sa muli? Tapos ikaw, ah! Pahabaan mo, kailangan mahaba. Hanggang sa muli. Ay, eh, ba't hindi mo hinabaan? Ay, tama haba! Ay, ala ka pala eh. Ina, ako na.
Sa inyo?
Eh, may challenge ako. Eh, may 100 ako.
Ay, akin na lang.
Eh, hindi! Sa-challenge muna tayo.
Okay, okay, okay.
Di ba, kumakanta ka?
Hindi ako kumakanta.
Eh, kailangan mo kakanta ka. Ikaw yung kakanta ka.
Ay, ano?
Hanggang sa muli. Alam mo yung kanta ka. Hanggang sa muli.
Ah! Hindi ko kaya!
Kaya mo yan. 100 to, ah.
Okay, okay.
Hanggang sa muli.
<laughs> No, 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 no.
Ay, ba't naman ka? Kailangan mahaba! Ay, ay,
Aasin na eh!
Oo, lipad! Yan lang tayo kita.
Bakit?
Challenge ako, oh. Woo, 100.
Gusto ko yan. Ano ba yan?
Kahit sintonado ka, pakakanta kita, pwede ba?
Abay, kaganda-ganda ng boses mo eh.
Ah, kung di ba yung kanta, alam mo, hanggang sa muli. Ikaw, ah! Ikaw gaga, ah! Ganon.
Sige, sige.
Ah, ito na.
100 na.
Oh. Kailangan mahaba, ah. Hanggang sa muli.
Alam niya ka talaga.
Ay, pati yung tuwa.
Paano ba yan? Pala kasi na pala.
Ay, kailangan mahabang kanta.
Pakadaya ako.
Ay, ulit.